Ano-ano ang mga bagay na napakamalas sa inyong pitaka na siya nagiging dahilan kung bakit lagi kang kinakapos or nasisimutan? Eto, alisin niyo po ito ha mga bossing. Kung ikaw ay isa sa mga tignan-tignan yung wallet ninyo, baka ito ang nagiging dahilan kung bakit lagi kang kinakapos or gipit mga bossing. Unang-una, huwag na huwag kang maglalagay ng susi sa inyo pong pitaka. Huwag kang maglalagay kasi asahan nyo po yan. Ang pera po ninyo, hindi pa dumarating, labas na kagad siya. Parang mayroon na kaagad pinaglalaanan. Hindi mo pa natatanggap yung sweldo mo, may pinaglalaanan ka ng babayaran. Ganon mga boss. Pero ang pagdadala ng susi ay swerte. Kasi sabi nga po nila, di ba, yung mga nakasarado na pintuan, gagamitan ng susi para mabuksan. Para ang swerte natin, mabuksan natin. Susi ng tagumpay. Pero, hindi po yan sa wallet nilalagay. Yan po, sa bag nyo lang siya ilalagay or sa bulsa, pwede po siya. Susi ng tagumpay. Pero, ang susi, kahit anong klaseng susi, ay bawal po yan sa wallet. Yan po ay asahan nyo, labas ng labas ang magiging pera po nyo. Ngayon, masama din po yung nagpapalagay ng mga credit card, mga bills, lalo't hindi sa inyo. Halimbawa sabihin, "Oy Mare, ilagay mo muna to sa ano mo, wallet mo, sa'yo muna yan." Huwag, malas po yun. Kayo po, lagi magkakaroon ng problema, lalo na sa pera. Kaya kung ayaw nyo ikay malasin sa pera, huwag nyong hayaan. O bahala siya, saan niya ilalagay. Or kaya, lagay lang sa bag, isiksik po doon, pero huwag sa wallet. Ganon din po mga bossing ko, napakamalas kapag ka may mga sira-sirang pera ka na siyang ginagawa po ninyo na parang taong bahay. Malas yung sira-sira na pera. Mas mainam, itago nyo na lang po siya mga bossing ko. Huwag nyo siyang gamitin na taong bahay sa wallet ninyo kasi malas po yan. Kasi sira na nga po siya. Marami nang mga napagdaanan ang perang yan kaya po siya ay nasira. Kaya huwag nyo hayaan na meron kayong sira-sirang pera sa wallet ninyo dahil maaaring ito ang nagiging dahilan kung bakit lagi kang walang pera. Ganon din po, malas kapag ka may mga lumang bills noong 2023 pa or kaya 2020, 2019, hindi nyo tinatanggal. Mantalang wala namang reimbursement po yan. Hindi naman ganun siya, ganun kahalaga. Kung mahalaga po yung resibong yan, itabi nyo na lang sa iba, wag po sa inyo pong pitaka. Kasi yan ang magiging dahilan ng laging kagastusan, problema sa pera. Kaya kung ayaw nyo magkaroon kayo ng problema sa pera, alisin nyo po yung mga lumang bills or yung mga bills po ninyo. Ultimong bago, eh ano pa kung luma. Kasi wasa, yan po hindi nyo tinatanggal po dyan. Kung ano yung pagsubok na pinagdaanan nyo ng taon na yan, mas titriple yan ngayon taon kapag hindi nyo tinatanggal po yan. Kaya kung gusto nyo ng pagbabago, tanggalin nyo yung mga bills sa inyo pong wallet.
Lalo na kung wala na reimbursement na kailangang ipunin para po maibalik sa inyo yung ginastos ninyo. Kung wala namang ganon, ipagtatapon ka agad mga boss. Halimbawa, kumain ka sa fast food, eh di syempre may resibo ka. Kumpleto na naman ang inyo pong kinakain, tapon nyo na. Huwag nyo na ilagay sa bag mga bossing or huwag nyo ilagay sa wallet ninyo dahil yan ang magiging dahilan kung bakit lagi kang walang pera.